Kagutuman, malnutrisyon, wawakasan sa bansa. Nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa government-wide approach upang matiyak ang food security sa pamamagitan ng layuning isulong ang zero hunger at nutrition security sa Pilipinas. Inatasan ni Pangulong Marcos ang lahat ng ahensya ng gobyerno at lahat ng local government units na suportahan ang implementasyon ng Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty Program. Ang naturang programa ay bahagi ng Task Force on Zero Hunger na naglalayong wakasan at ang kagutuman at malnutrisyon sa bansa, at sila rin ang inatasan na tiyakin ang patuloy na at epektibong pagpapatupad ng Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty Program. Kabilang sa mga hakbang na isinasagawa ng Task Force on Zero Hunger upang palakasin ang mga feeding programs ay ang pakikipagtulungan sa mga partner agencies, pagpapalawak ng credit assistance para suportahan ang food production, processing at distribution, sa pakikipagtulungan sa mga government financial institutions at pag-uugnay sa mga kasapi na community-based organizations sa mga prospective markets. Inatasan din ang task force na paigtingin ang provision ng farm production technologies at extension ng mga serbisyo government-assisted family farms at rural-based organizations. Nais din ng Pangulo na palakasin ang sustainability ng E P A P program sa pamamagitan ng implementasyon ng mga polisiya na nag-uugnay sa pribadong sektor at institutionalize ang mga mekanismo sa L G Us. Bukod pa rito, inutusan din ng Pangulong Marcos ang task force na i-adopt ang Community Participation Procurement upang mahikayat ang mga C B Os na lumahok sa E P A P program. At napakahusay nga nitong programa, Jovi, para sa ating bansa sa pagsusulong ng Zero Hunger at Nutrition Security sa ating bansa. At sa pamamagitan nga po nito ay mas magiging produk-, produktibo ang ating mga kababayan at maging ang ating mga kabataan dahil wala na ang magugutom kung magtatang-, magtatagumpay po ito.
At syempre kaakibat nito, Miss Shane, ay bibigyang pansin din ng administrasyon ang pagpapataas ng produksyon ng mga pang-agrikulturang produkto para masiguro din ang sapat na pagkain para masuportahan at masustanahan ang programang Zero Hunger.
Unang sigaw.